Isang mainit-init na balita ang nasagap natin mga ka-showbiz bulletin. Marami ang nagtatanong kung sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla pa nga ba o naghiwalay na ang longtime showbiz couple. Di umano, tuluyan nang naghiwalay ang dalawa at ang itinuturong third party ay ang batang aktres na si Andrea Brillantes. Pinag-uusapan ito sa social media dahil di na gaano kadalas mag-post ang dalawa ng mga pictures na magkasama sila. Galing na mismo sa bibig ng batikang showbiz reporter at vlogger na si Ogie Diaz, bagamat di pa kumpirmado ang kanyang chika, gusto niyang makuha ang panig nila Daniel, Kathryn at lalo na ang panig ni Andrea. Matagal nang nalilink si Daniel kay Andrea at may proyekto na rin kung saan nagkasama-sama silang tatlo. Sa remake ng teleseryeng Pangako Sa'yo kung saan magkatambal sina Kathryn at Daniel, si Andrea ang gumanap na nakababatang kapatid ni Daniel. Ilang beses na rin sinabi ni Andrea sa kanyang mga interviews at vlogs na si Daniel ang showbiz crush niya simula nung bata pa siya.
Bibigyan ka ng love team para mga Kathniel, ganyan. Sino gusto mong i-partner sa'yo?
Na parang mala Daniel Padilla.
Oo. Okay, so ibig sabihin, crush mo si Daniel.
Dati po, super crush ko si Kuya DJ.
Daniel Padilla.
Dagdag pa ni Ogie, may nakapagsabi sa kanya na si Andrea ang pinagseselosa ni Kathryn at pasikretong nagkikita sina Daniel at Andrea. Ayaw maniwala ni Ogie sa balitang ito dahil iba ang pagkakakilala niya kay Daniel. Isa daw itong makalumang tao at konserbatibo. Isa pa sa pagkakaalam niya, mahal na mahal ni Daniel si Kathryn. Napakamaalaga din ni Daniel kay Kathryn lalo na sa mga sinusuot nito. Ayaw na ayaw din daw ni Daniel na nagpapasexy si Kathryn. Pero sa mga pinupost ni Kathryn ngayon sa social media, mapapansing ibang-iba na siya manamit. May nag-viral pa siyang post kung saan nakasuot lamang siya ng bikini. Kung si Daniel pa di umano ang boyfriend ni Kathryn ngayon, tiyak na kukumutan nito si Kathryn o di kaya ipapadelete ang kanyang mga sexy photos. Lalo itong nagpapainit sa issue na totoo ngang hiwalay na sila. May mga nagsasabing dahil gusto nang kumawala si Kathryn sa kanyang pabebe image. Meron ding nagsasabing gusto nang magrebelde ni Kathryn dahil matagal na rin niyang dinadala ang imahe ng isang pagiging konserbatibong artista. Inalungkat naman ng ilang netizens ang kapilyuhan dati ni Daniel noong 2014.
Kahit halos isang dekada na ang lumipas, maaalala pa rin ng mga netizens ang sumikat na audio scandal ni Daniel. Narito at pakinggan ninyo.
Dito na bahay, hindi nag-reply. Nung paalis na kayo nag-reply, bahay ka na. Oh my God. Kinikilig na naman tumbong ko, men. Tang inang yan. Umalis na kayo.
Si Jasmine Curtis ang itinuturong katext ni Daniel at nagpapakilig ng kanyang tumbong. Inamin naman ni Daniel sa kanyang interview noong 2021 sa pagkakamali niya. Si Kathryn, pinatawad ako. Nagkamali ako before. I was a kid, I was stupid, diba? And still, tinanggap niya ako at tinanggap niya ako ng buo. Tinuturuan namin ang isa't isa. Ilang taon na rin naman na kami. Sa future pagdating ng panahon, syempre magsasama na talaga kami. Hinahanda na rin namin yung mga sarili namin. Kung babalikan natin ang mga salitang ito ni Daniel, nakakapanghinayang na mauuwi lang din sa lahat sa hiwalayan.